Woohoo! Namiss ko yung ganitong eksena, mga papi. Ganda ng ano natin, location natin ngayon. Woohoo! Ito yung kanilang town center. Solong-solo natin yung daan. Tumigil na rin ako dito saglit para i-appreciate yung view. Ito na pala tayo sa bayan ng Calasiao, mga papi. You know, what's up mga papi? Welcome for today's episode. Ayan, samahan nyo ako sa episode natin ngayon. And let's do a quick look. Yan. Ang araw pala natin ngayon, araw ng Sabado, October 26. Yan, wala na si Bagyong Kristine. And <laughs> hopefully hindi na siya tuluyang bumalik. Dahil sabi kasi sa balita, may posibilidad na bumalik yung Bagyong Kristine dahil hinihila siya ng isang bagyo or mas kilala sa tinatawag na Fujiwara effect. So yun, hopefully hindi na talaga bumalik para mas safe tayong lahat, mga kababayan natin, no? Ayan. So for today's loop, baka ikot tayo ng San Carlos. So pag naikot natin yung San Carlos, hanggang ang loop natin eh Patondaligan, kulang-kulang nasa 50 kilometers yung magiging loop natin. Pero yun, tignan natin. <laughs> Start tayo dito sa Mangaldan. Nasa Banawang Mangaldan tayo. Tapos dire-diretso, Mapandan. Tapos dadaan tayo Santa Barbara. Tapos maikling parte ng Calasiao. And lusot tayo sa may barangay ano, papunta sa San Carlos, mga papi. Good morning pala sa lahat. And sana ay safe lang kayo dyan. Kung bago lang kayo sa channel ko, yan, gumagawa pala tayo ng mga ganitong vlogs, bike vlogs, no mga papi. And yan, baka pwede makahingi ng like and follow sa ating mga social media accounts na Pedal Quest, mga papi. So yun, tara, simulan na natin yung video. Let's go! Woohoo! Ang lamig ngayong araw. Ramdam na ramdam mo na talaga yung December vibes, mga papi. Kahapon pala, medyo wala nang ulan-ulan dito sa amin, dito sa Pangasinan, or dito sa Mangaldan. <laughs> Speaking of baha, meron na dito sa bandang harap natin. So, yan, magme-menor lang tayo para hindi tayo mabasa. <laughs> Ah, lakas ng alon. Medyo hindi naman siya mataas. Ayan, sana ganyan lang yung madadaanan natin na kondisyon ng tubig. Yan. Yan, medyo sumisikat na rin yung araw dito sa bandang kaliwa natin. And it's a good sign. Mas gusto ko kasi yung kahit papaano medyo may araw para mabilis ka pagpawisan, mabilis ka mag-init habang nagra-ride. Ewan ko kung ako lang ba mga papi, mas trip ko yung may konting araw. Pero hindi naman yung sobrang tirik na araw or sobrang init. <laughs> Pero mas gusto ko lang talaga yung may sinag ng araw habang nagbabike. Nung nakaraang araw, sinubukan ko mag-ride kasagsagan ng Bagyong Kristine. Ewan ko eh, parang iba sa pakiramdam eh. Parang nakakaantok magbike. Sinabayan pa kasi ng sobrang lakas na hangin mga papi. Yan. Kung hindi nyo pa napanood yung episode na yon, hanapin nyo lang dito sa videos natin. Yan, in-upload natin yun. <laughs> Sobrang lakas ng hangin na yon. Kala ko nga aabutan tayo ng ulan. Pero yun, awa ng Diyos, hindi naman tayo naabutan. Pero na-experience natin yung kahit papano, yung hagupit ng Bagyong Kristine. Sobrang lakas ng hangin. Tapos talaga yung mga puno nun, eh, hinahangin talaga sila mga papi. Halos matumba na yung ibang punong nadaanan ko eh. Ayan. Ang ganda ng background natin mga papi. Ayan, bukid. <laughs> Siyempre, yung likod din natin may mga nagbibilad ng palay. <laughs> Mamaya nakakalat na yan dyan or pinapatuyo na nila. <laughs> Kaya doble ingat para sa mga motorista or siklistang madadaan dyan. Konting pagkakamali mo lang kasi dyan, pwede kang madulas. Lalo na pag medyo makapal yung palay na nakabilad dyan or sobrang dami. Yan. Woo! Share ko lang din pala ng mga paps. Dito sa Pangasinan madalang makakita ng bicycle lane or bike lane. Pero ito mga gilid ng kalsada. Yan, itong kinalalagyan natin ngayon. Ito yung nagsisilbing bike lane namin dito. <laughs> Kung di ako nagkakamali, ang nag-iisang bike lane na nakikita ko dito ay doon sa may Lucao, sa De Venecia Road. Yon. Dati kasi may program doon na no cars allowed every Sunday. So no car Sunday. So sayang nga wala na siya ngayon. Parang siguro medyo last year lang siya tinanggal yung no car Sunday. So nagsisimula yon, kung di ako nagkakamali, 5 a.m. hanggang 8 a.m. Yan, walang dumadaan na kalsada doon. Walang dumadaan na mga sasakyan doon. <laughs> And ayun, ang daming mga nagja-jogging at saka nagsa-cycling doon. So, andito na pala tayo sa junction ng Dagupan going to Urdaneta. Pero ito yung junction sa may Santa Barbara. Yan. Liko lang tayo sa kaliwa. Tapos, punta tayo ng Santa Barbara, mga papi. Yan, tawid lang tayo dito. Woohoo! Yan, tapos kanan lang tayo dito papunta ng bayan ng Santa Barbara, mga paps. Taas ng tubig dito sa tulay ah. Grabe. Ayan no. So halos nandyan na siya sa mga talahib na yan. Grabe. Yan, tara, bike na ulit tayo. Ang lakas din ng agos niya. Ang gusto ko rin pala sanang i-ride natin ngayon, plano ko sana mag bikers din sa may San Fabian. Pero yan, mas pinili ko na lang na mas makapag-cover tayo ng mileage, mas mahabang kilometers. Pag doon kasi yung ride natin, balikan, or pag nag-loop, para nasa 35. Pero dito sa gagawin nating loop ngayon sa may San Carlos, makakapag-cover tayo ng almost 50. Almost 50 kilometers. Pag naikot natin mula Mangaldan hanggang, tas dumaan tayo pabalik sa Tondaligan. Yun. Whew. Di pa pala ako nakakapagkape. <laughs> Baka doon na tayo magkape sa may San Carlos. Hanap tayo doon ng pwedeng pagkapehan. Woohoo! Namiss ko yung ganitong eksena, mga papi. Yan. Paaraw na ulit. Yan. Sarap magbike. Let's go! <laughs> Ganda ng ano natin, location natin ngayon. Woohoo! Ah! Lakas ng hangin. <laughs> So yan mga papi, nandito na pala tayo sa Balingiw, Santa Barbara. And ito na yung junction na sinasabi ko, yung Calasiao to Malasiqui Diversion Road. Ayan. So pag dumiretso ka dyan, papunta na ng Malasiqui yan. Tapos ito naman is going to Calasiao to, tapos pag kumaliwa ka, San Carlos na yan. So dito tayo dadaan ngayon. Tapos kakaliwa lang tayo, dun banda sa may unahan, going to San Carlos mga papi. Yan. So far, yung nadaanan natin na baha ay iisa pa lang. <laughs> And sana wala na tayong madaanan mamaya pa uwi. Ang kadalasan lang naman binabaha dito na malapit sa akin, nadadaanan ko ay sa may Dagupan. Oh, shout out! <laughs> Good vibes si Kuya, napa-shout out. Shout out kay Kuya. Sana nakita sa video si Kuya. <laughs> So yun, going back sa sinasabi ko, yung Dagupan kasi, ayan, alam naman na to ng karamihan na kasalukuyan siya nagkakaroon ng road development. So pinapataasan yung mga kalsada doon dahil madalas ka magbaha. Kahit high tide lang, kahit hindi umuulan, yun, may mga ibang parte ng Dagupan na tumataas yung tubig. Para na rin sa ano, dagdag kaalaman ng iba. Ang sabi rin kasi dati and ang history ng Dagupan ay ilog lang siya dati talaga. So halos ilog ang buong Dagupan, and then tinabunan lang siya nitong mga modern years niya. So yun, hindi ko na <laughs> rin alam kung ano yung exact years. Pero yan, try natin maghanap sa Google, mag-research, tapos ilalagay natin dito sa video natin. <laughs> Ayan. So kaliwa lang tayo dito mga papi. Ito yung palatandaan dito, itong triangle. Ayan, yung triangle na yan. Yan yung landmark. Pag kakaliwa kayo dito, going to San Carlos. Let's go! Woohoo!
Let's go.
Itong dadaanan na naman pala natin ay puro bukid ulit. Puro bukid, tapos pag malapit na sa may San Carlos, bayan. Yan, puro bahay naman na doon. Puro mga neighborhood na. Ayan. Woohoo!
Try nga rin natin puntahan yung ano. Meron dito yung parang port. Meron parang port dito sa ilog eh. Nakalimutan ko letter L nagsisimula yung ano eh. Yung barangay na yun eh. Lilimason. Di ko alam kung Lilimason San Carlos. Pero ayan. Subukan na rin natin puntahan. <laughs> So para sa mga papi natin dyan na taga San Carlos, and comment down below naman kung saan yung riverside na yon, kung saan yung tambayan na tabing ilog. Di ko alam kung doon. Dito ba yun? Try natin dito kumanan. <laughs> Di ko sigurado. Pero malakas ang kutob ko, parang dito. Yung ano na yun, yung daan. Parang may port kasi dito. Yung tambayan. Yeah. Di ko alam kung saan barangay na to ng San Carlos. So yun mga paps, may napagtanungan tayong isang lokal dito sa barangay na to. Hindi pala dito yung ano, yung riverside na tambayan. Pero napatigil na rin ako or yan na tumigil na rin ako dito saglit para i-appreciate yung view. Ewan ko kung naririnig niyo yung ano, mga ibon, yung huni ng ibon. Pero yan, kung may naririnig pa kayong ganun sa lugar nyo, isang indikasyon yun na nasa magandang lugar kayo, nasa safe na lugar. So parang yan, parang isang sanctuary ng mga ibon or nasa magandang environment kayo. Yan. Kasi yung mga ibon na yan, sobrang maiilap yung mga yan. So ibig sabihin, kung sa paligid nyo may mga ganyan na huni ng ibon, eh, ayan yung mga bagay na dapat ipagpasalamat kasi nasa safe na lugar ka at safe environment mga papi. Ang ganda dito. Sarap tumambay saglit. So tara, hanapin siguro natin yung lugar na yun para mapuntahan natin. Ayan, hindi na rin tayo mag-i-stay masyado dito. Ayan, picture-picture na lang siguro.
So mula dun sa kalsada na yon, sa dinaanan natin kanina, kumanan ako dito. <laughs> Dahil may nakita akong Sitio Riverside. <laughs> Sitio Riverside. <laughs> So yun, dito sa Sitio Riverside yun. Inassume ko na baka dito na yung Riverside Tambayan na yun. <laughs> Wala, hindi na ako nagtanong eh. <laughs> Pero ayun, sana dito yun. <laughs> Check na lang natin mga paps. Ayan. Woohoo! Solon-solo natin yung daan. <laughs> So yun, may napagtanungan pala tayong lokal kanina. Dahil nakita niya rin tayo nagpa-vlog. Tapos nang sinabi kong magtatanong tayo, eh siya pala yung nakakita sa atin doon sa may yung pagpasok natin sa may junction. And <laughs> yun, galing nga eh. Na coincidence na nakita niya rin tayo kanina. Tapos sa kanya rin ako nagtanong. Inabutin na rin natin siya ng stickers. Tapos yun, tinanong ko kung saan yung tambayan niya dito sa may Riverside. Nalampasan ko na pala siya kanina. So doon pala siya sa may pagpasok natin. Tapos may tulay na dadaanan. So yung bago magtulay na maikli, kakanan ka na doon. Tapos babaybayin mo lang daw yun, then mararating mo na yung Riverside Tambayan na yun. So ang nangyari, dito ako dumaan sa likod highway. Tapos ayun, ikutin lang natin papunta doon sa may Riverside Tambayan. Dito rin ako galing eh. Ayoko na, hindi dito yun. Sige, ikot na lang tayo. <laughs> Mali yung sinasabi ni Kuya. So yan mga paps, dito na pala tayo sa bayan ng San Carlos City. Yan, hanap lang tayo mapagkakapehan. Sana may mga bukas na coffee shop. So hanap lang tayo ng mapagkakapehan dito. Pero pinaka best choice, baka mag-McDo na lang. <laughs> Dahil mura, tapos yun lang yung available. Ito yung kanilang town center. Ayan, dito rin pala ako nagpapagawa ng bike. So shout out sa ano natin, bike mechanic natin. Yan. Dito sa may Abe Cycling. Si Pops Nordel. Nordel Cruz. Medyo marami rin tao ngayon ah. Siguro dahil Sabado. Tsaka may tinda kasi dyan sa bayan. Kung di nyo pa napapanood yung episode natin doon. Market day din kasi sa bayan. So every Saturday, marami nagtitinda ng mga livestock dyan sa ano, dito sa malapit sa palengke.
Ayan. Lagay ko na lang sa comment section yung ano, yung episode na yun. Ayan, kape lang muna tayo dito mga papi. Dito na tayo sa may San Carlos, San Carlos McDo. And pansin nyo pala hindi ako masyado nagki-kilometer check ngayon, no? Nagka-problema kasi itong ano, Redmi Watch natin. Na-stuck yung button na nakapress, so hindi ko siya ma-check lagi. So, yun. Baka bumili na rin tayo ng speedometer. Siguro yun na rin sign para makabili tayo ng speedometer. <laughs> So, kilometer check tayo. Time check muna, 7:46 AM. And nakapag-cover na tayo ng 27 kilometers. So, yun, di ko rin ma-post itong ano, di ko rin ma-post yung recording natin dito sa watch kasi doon ko siya usually pinopost. Buti na lang nakapag-record tayo dito sa ano, dito sa cellphone, sa application. And dito na lang natin siya ipopost. Ayan, post muna natin siya habang nakatigil tayo dito. Sayang nga eh, ang ganda pa naman itong Xiaomi Watch na to. Wala lang siyang auto-post. Wala lang siyang auto-post, pero may GPS siya. So every time dito ako nagre-record sa Mi Fit app. Tapos sinisync ko na lang siya sa Strava. So automatically sync naman siya. So yun lang. Tingin ko na tumagal din siya sa akin ng 2 years. So wala naman siyang ano, wala naman siyang cons para sa akin. Yun lang talaga. Siguro oras niya na or madali lang talaga masira tong button. And wala rin ako mahanap na fix or mga gumagawa dito sa Pangasinan. So ewan ko kung papalitan ko na siya o bibili na ako ng speedometer. Pero yun, kung bibili na ako ng speedometer, siguro ano, gagamitin na lang natin siya. Parang ano na lang, smartwatch na lang talaga. Hindi na tayo makakapag-record ng mga rides dito. Ayun lang. So yun mga papi, rides na tayo ulit. Andito na tayo sa may Bolingit, San Carlos. Dire-diretso lang to. Tapos labas ito ay Pamancop, Calasiao na. Di ko alam kung nasabi ko kanina kung magbibinmaley ba ako or kung doon ako dadaan. Pero since medyo late na at 8:30 AM na, yun, nag-change of plan tayo. Kaya dito na ako dadaan sa Calasiao para mas maaga makauwi. Shoutout pala sa mga papi natin na taga dito sa San Carlos. Yan, shoutout sa inyo. Ride safe kayo palagi mga papi. Ayan. Woo. Nasa likod ko pala yung Bolingit General Hospital. Ayan, isa sa mga malalaking hospital dito sa Pangasinan.
Community hospital siya. Ayun. Whew, ganda na ng araw. Ang sarap na magbike. So, ride safe sa lahat ng mga nag-long rides dyan. Dito na pala tayo sa bayan ng Calasiao mga papi. Yan. Woohoo! So, yun. Yun yung bayan ng Calasiao. Tapos, yun, yung sa left side kanina, dun yung mga nagbebenta ng mga puto Calasiao. Mga iba't ibang flavors meron dun. Yan. Yan. Yung Calasiao, isa sa mga kilalang ano yan, producer ng puto. Yan, yung puto Calasiao. Yan. Yan, dire-diretso lang tayo dito sa going to Dagupan mula dito sa poblasyon. Ayan. Tapos siguro dadaan na tayo ng Tebeng. Doon sa Tebeng Calasiao. Oh, medyo traffic sa bandang unahan. Ayan, dito na tayo sa gilid. Dire-diretso lang tayo mula dito sa San Miguel Calasiao. Tapos iniisip ko baka magkanan na tayo dun sa may Pa-Robinson Calasiao. Tapos daan tayo sa may Tebeng. Dahil malamang sa malamang baka dun sa may ano eh, sa may Dagupan Junction. Ayan. Kopya. Woo. Ayan, Calasiao Junction na tayo mga papi. Siguro kakanan na ako dito. Para iwas baha na rin. Yan. Woo. Whoop! Shoutout pala sa mga taga Calasiao dyan, ng mga papi natin. Ayan.
So yun mga papi, dito na ulit tayo sa boundary ng Mangaldan. Yan. Lapit na tayo sa Anolid, Mangaldan mga papi. And baka dito ko na rin tapusin yung episode natin for today's video. Oh. <laughs> And ayan, yan, kung di pa kayo naka-follow sa ating mga social media accounts, sa Facebook page natin at sa YouTube channel natin na Pedal Quest. <laughs> Teka lang. <laughs> Baka pwede nyo ako ma-follow and subscribe. And yan, malaking bagay ito para sa atin na makatulong at masuportahan yung ating itong mga ginagawang contents. So yun lang mga papi. Nasa ano ulit na tayo. And dito natin po yung episode natin. Yan, salamat sa panonood. At mag-ingat kayo palagi mga papi. Yan. At ang total riding numbers pala natin ay ito. Yan. Almost 50 kilometers din mga papi. And yan. Salamat sa panonood. Peace out. Ride safe. Share the road mga papi. Ingat palagi. Let's go. Woohoo!